Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel, Homeless na Hare Krishna. Alright, so maraming maraming salamat po pala sa mga nag-subscribe at sa mga silent viewers natin. Alright, so sa video na to, i-share ko sa inyo yung mga nagawa kong na-crochet ko kahapon, Sabado. Alright, so ayun, dati akong crafter. Gumagawa ako ng mga ethnic crafts na gawa sa ano, sa ganito, non-sag epoxy clay. Alright, so ayun yung talagang ginagawa ko. Ganito yung sample, oh. Ayan. Ito ay I Love La Union. Ayan. So mga necklace, mga ethnic tobacco pipes, yan. I love Baguio, I love vegan, mga ganon. Minsan may nagpagawa sa akin mga ano sa I love Bohol, mga ganon. So yun yung mga ano ko, ganito yung mga ginagawa ko, mga necklaces. So ngayon hindi na siya malakas ngayon. So hindi katulad dati. Siguro dahil nga doon sa ano, yung nag-viral na ano to? About doon sa mga dragon's eye. Sinasabi nila na ano, na may mga bulong daw. <laughs> So actually hindi naman actually ganun. So ayun, isa akong crafter dati. So now dahil nung humina na yung sales sa ganun, nag-switch ako sa ganito. Dahil ito na ngayon yung ano siya, mas like mabili ngayon, mabenta. So yeah, actually malakas ang crochet ngayon. And ayun, siguro mga magdadalawang buwan pa lang ako nagko-crochet. Ayun, natututo lang ako sa pamamagitan ng panonood sa YouTube, ganon. Nung una wala pa akong alam sa mga yarns, basta kung ano yung yarn na meron, yun lang yung ginagawa ko. And yung una kong gamit dati is mga cotton, milk cotton ba yun? Na yarn, yeah, mga ganon yung mga mura lang. And ayun, gradually, gradually, na-attract ako sa ibang mga klase ng yarns. So, ayun, sinubukan kong gumamit ng ibang yarns. So, ito yung mga na-crochet ko kahapon. Ito yung baby octopus. Alright, so minsan umaabot pa ako ng mga 45 minutes para gumawa ng isang ganito. <laughs> Ang bagal ko pa mag-crochet. So, itong mga ano na to, baby octopus na to is gawa siya sa ano, sa velvet yarn. Mga ganito.
Mas gusto kong gumamit ng mga velvet yarn sa mga ganitong design, sa mga octopus, mga ganito. Ito din, first time kong gumawa kahapon na ito. Ang tagal kong ginawa na ito. <laughs> Basta nahirapan ako dito. Pero ngayon, gagawa ako ng mga dalawa pa pangbenta bukas.
Sana all.
Ayun. So, medyo kabisado ko na siya. Kinabisado ko talaga siya. Ayun, gawa yan sa velvet yarn. So, available to sa Lots of Yarns. Actually, sales sila ngayong month na to. Ngayong week yata is yung mga, anong tawag doon? Anong klaseng <laughs> yarn yun? Nakalimutan ko. Basta iba-ibang yarns. Like, next week yata is US yarn, mga ganon. Meron ding UK yarn, ganon ba? <laughs> Pasensya na kayo, hindi ako marunong talaga sa mga yarns.
Sana all.
Pero ito, yung yarn na ginagamit ko sa mga ganitong designs. Yan, mga ganito. Velvet yarn. So, ito ay 55 pesos. Isang ano na yun, isang buo na yun, isang ganito. So, siguro sa isang ganito, kung gagawin ko siyang keychain na puro ganito, siguro makakagawa ako ng mga 10 siguro, ganun, or 15 pieces. Ayun. And ang benta namin nito is 80 pesos. Pero sa mga bazaar, sa mga mall, mas mahal pa to. Kasi sa ano lang naman kami, bangketa. <laughs> Bangketa. So, actually, gusto kong itaas yung price nito kasi nga ang tagal kong gawin. Pero, syempre may mga mas, yung mga alam mo yun, yung mga matatagal na talagang gumagawa ng, mga matatagal na talagang nagko-crochet, basic na lang sa kanila to, kaya hindi ko din maitaas ng price niyan. So, ayun, katulad ng bags, pag kunwari gagawa ako ng bag, matagal. Eh, sa mga matatagal nang mag-crochet, basic na lang sa kanila. So, ayun, hindi, no choice ako sa pricing, ganun. So, kailangan kong sumabay. Ayun. And so, yung velvet yarn na to is nabili ko na lang ng, ang alam ko 38 to eh. 38 na lang siya kasi nga sale sila ngayong week. Ayun. And next week may ibang yarns naman yung sales nila. And so, eto din yung natapos ko kahapon. Ang yarn na ginamit ko dito is Mini Flex. So, gustong gusto ko to kasi glossy siya. Glossy at ano, ang tibay nung yarn niya. Hindi katulad. <laughs> Hindi katulad nung ano, ayan oh. Hindi katulad ng Ayan, ang tibay niya eh. Parang pulido yung pagkakaano. Magkakaiba pa lang texture ng ano ng mga yarns. Katulad nito. Well, mamaya na to. So, ayun, itong mini flex is gusto ko siya dahil sa mga ganitong ano niya, may mga flakes siya. <laughs> And glossy siya. Glossy. Ayun. So, ito is lagay ng cellphone sling. Ito din, malakas din to. Sobrang lakas nito. Ang benta ko nito is 180 pesos. Ayan. Meron akong mas mura dyan, mga 100, tig 150 lang. Yung mga gawa sa ano, sa milk cotton. And puro plain lang to. Yung mga, alam mo yung mga tig to 25 na milk cotton na ano, yung isang, yung 50 grams lang yata yun. Ayan, 50 grams din to. And ang magagawa kong sling is isang piraso lang. At ang presyo nito is 55. Yeah, 55, same sa ano, sa velvet. And ano siya, nag-sale siya ngayon ng 38 pesos lang. Ayun. So ayun, nakabili ako ng mga tatlo lang yata na ano, yeah, na mini flex. Ayan. So ito is black ba to or blue? Parang ano eh. Pero alam ko parang black. Pasensya na kayo, colorblind ako eh. Ayan. Mini flex. Alright. So ito naman is yung ginamit kong yarn dito is gradient yarn. Yan. So medyo natututo na ako sa mga ano, sa mga klase ng yarn. <laughs> Pakonti-konti. Actually, ang dami ko pang nakikitang magaganda sa Lots of Yarn. I think gagawa ko ng ano, ng content na kung paano pumunta sa Lots of Yarn from Munoz Market papunta doon sa ano, sa Lots of Yarn yun. Gagawa ko ng content para mas madali kasi minsan may mga nagtatanong. Alright, so ang gusto ko dito sa ano, to, gradient yarn, ano siya, para siyang as in parang basta matigas siya, ganon, para siyang matigas. Then hindi siya yung sobrang mahimulmul na hindi katulad nitong ano. Ito yung sample ng cotton yarn. Yan, hindi siya ano. So eto ang nakita ko dito sa ano, ang napansin ko dito sa gradient yarn, kitang-kita mo talaga yung design. Kitang-kita yung design ng ano mo, ng crochet. And hindi katulad ng ano, ng anong tawag dito? Milk cotton. Ayan siya, oh, may mahimulmul. And ayun. Ayun, makikita ninyo yung difference niya.
Ayan. Oh. Ito milk cotton to. Ito gradient yarn. Kitang-kita yung ano siya. Actually, itong gradient yarn ay sa base lang sa nakita ko sa mga post sa ano sa our comments sa post sa Lots of Yarn sa kanilang Facebook page. Itong gradient yarn is ginagawa nila na bag. Mostly mga bags, mga bonnet, mga ganun. Kasi kitang-kita mo talaga yung design niya, ang ganda. Tsaka pag crochet mo siya, nakikita mo yung design ng ano mo, ng crochet.
Sana all.
Ayun. So, ito yung gradient yarn. Ginawa ko siyang headband. So, yung 100 grams, nagawa ko siya ng 7 pieces na headband. And itong headband namin is 70 pesos. 70 pesos yung ano, yung price niya. And, ayun. Next is, ito naman, chrome to. Chrome yarn. Ayan, di ba? Medyo natututo na ako sa mga yarn. Ito, chrome. Nung una kong nakita to, para siyang milk cotton lang. Para siyang milk cotton lang. Pero nung nilapitan ko, hinawakan ko, mas smooth siya kaysa dun sa ano, sa milk cotton. At ayan, para siyang 8 ply na mga 8 ply na milk cotton. Basta ganun siya eh. Tapos malambot. Malambot at hindi ganun kakapal yung himulmul niya. Hindi katulad ng milk cotton. So depende din sa design. Pero most sa ano na, sa mga sling bags, magsi-switch na ako sa ganito, sa chrome. So hindi na ako gagamit ng mga ganito. Depende siguro pag ano, pag mag-wholesale ganun or yeah, sa low price. Kasi mostly ngayon mga Pilipino <laughs> sabi ganun, no. Mostly dito sa Pinas kasi mas gusto nila yung mababang presyo. Hindi ka naman pwedeng magbaba ng presyo kung quality yung ano mo, yung mga yun, yung mga nagamit mo, di ba? So, ayun, syempre ano lang tayo, sasabay lang tayo kung gusto nila ng low price. Ganito yung ginagamit ko. Kasi mas mura to eh. Yung yarn na to, 25 pesos lang to sa ano, 50 grams, 25 pesos sa Lots of Yarn. Hindi ko alam kung meron pang mas mura, pero 25 pesos yung 50 grams na milk cotton sa Lots of Yarn. And etong ano, ito palang gradient yarn is 125, 100 grams na yun. Ayun. Yan, nasabi ko na iba yung presyo nito, Mini Flex. Ang presyo ng Mini Flex is 55. Ayun. And 50 grams na yun. So, eto, 125 din yata to. Isang, ewan ko kung ilang <laughs> grams nun, naalis ko na yung ganun eh. Yung nakabalot, papel na, yung papel na ano, nakalagay dito. Ewan ko kung, alam ko 100 grams yata tong nabili ko. Ayan. So, gagawin ko siyang bag. Sling, cellphone sling. So, ayan, makikita ninyo. Maganda din siya. Smooth siya. Maganda. Para siyang foam. <laughs> Ito, iba-iba din pala talagang texture ng ano, no, ng yarn, no. Ayun. So, ito yung chrome. Mas gusto ko to kaysa sa milk cotton. Ayan, at saka ang sarap niya, ano, <laughs> sabay ganun, no. Ang sarap i-crochet. <laughs> Ganun din ito, gradient.
Sana all.
Dito medyo nahirapan ako dito kasi sumasabit-sabit yung hook ko. Ewan ko, di pa yata talaga ako marunong mag. So, ito naman yung bag na to. Wait, ayusin lang natin. So, ito, yung bag na to is gawa siya sa chunky yarn. Mas gusto ko to kaysa sa 8-ply na milk cotton. Kasi glossy siya. Glossy, smooth. Yan, malambot. Tapos makinis. Ayan. So, mas gusto kong gawing bag yung chunky yarns. Ayun. Ang benta ko neto, 280. <laughs> Masyadong mahal ba? <laughs> 280. Kasi, ang yarn, magkano tong isa? Ang bili ko sa isa is, I think, 104 pesos. Isang ganun lang yun. Isang bilog lang siya. 104 pesos chunky yarn. Ang mahal na ito. Mahal nung yarn na to. And pero maganda siya. As in, quality talaga. Maganda siya sa mga bags para sa akin. So, ewan ko kung ano pang pwedeng gawin sa chunky yarns. Pwede nyong i-comment sa mga ano, sa comment section. Ayun. So, ayun, kasi nga hindi pa tayo marunong. <laughs> And baka matulungan nyo ko, gano'n. Ayun, chunky yarns. At saka kung ano pa yung mga pwede pang magawa sa mga ganitong ano, mga ganitong mga yarns. Ayun, pwede nyong i-share din para magkaroon din ako ng idea, gano'n. So, ayun lang, mga basic lang ng mga bags yung ano ko. So, eto is yung yarn na yung isang bilog yun eh. Nakalimutan ko din kung ilang grams, pero mabigat siya eh. Ay, oo, tsaka, yeah, mabigat to. Mabigat siya. Hindi katulad ng, ano, hindi katulad ng, eto may <laughs> ginawa ko dito. Ito yung mga unang gawa ko eh. Ito malaki na to eh. Ayan. Ito naman is 8 ply.
8 ply siya na cotton yarn na tricolor. So, ito, magaan to. Ganun lang niya, oh. Malaki na to, ah. Magaan lang siya. Unlike neto, pang social talaga. <laughs> Kaya ang ganda ng chunky yarn. Mahal nga lang. So, ayan. Ang benta ko nito, mas malaki to eh. Ayan, ang benta ko lang nito 350. At ang yarn na nagamit ko dito, dalawang pahaba na ano, parang ganito din. Ayan, na 8 ply. So, yung isang buong 8 ply, kalahati lang yung nagawa ko doon. Ayan, so, dalawang 8 ply ang nagawa ko, ang nagamit ko dito. Ang 8 ply yata is 55 ang isa. 55 yung parang isang ganito kalaki na 8 ply. So, dalawa nun. At saka ang tagal ko ginawa. <laughs> Pero sinasabayan ko pa rin yung price ng iba. Yeah, bibilis din tayo.
Sana all.
Pagka mabilis na, ayun na. Dali na. <laughs> Sabi ganun eh, no? So, ayun, medyo nahihirapan pa akong mag ano ngayon, mag ano to, mag sa hook. Sumasabit-sabit siyang hirap. So, pag nanonood nga ako sa YouTube, ano eh, nabibilib nga ako kasi ano, ang bilis nilang mag-crochet eh. So, ayun guys, ito yung chunky yarn, mabigat siya. Yan, medyo mabigat siya. Pang social. Marami pang magagandang colors dun, hindi ako nakabili nito. Nung nakaraang araw kasi ano, kulang yung pera ko, mahal kasi. So, sales naka-sale ngayon ang Lots of Yarn ngayong month. Check nyo yung sa Facebook page nila. Ayun. May mga iba't ibang yarns silang naka-sale. Ibang yarns ngayong week, next week, ibang yarns naman like US yarn yata next week. Yun. So, ayun lang guys. So, ito yung mga nagawa kong ano, ito lang yung mga nagawa kong mga na-crochet ko kahapon. Oh. <laughs> At least, di ba? At least. Ang tagal pala mag-crochet. <laughs> Ayun. Di ba? So, ang mabenta talaga keychains at ganito, cellphone sling. Ayan. So, sa mga keychains, iba't ibang klase ng keychains, yun ang mabenta. Bata, estudyante, ganon. Basta malakas to. Meron yung bumili sa amin, ano eh, parang mga 7 years old yata yon. Bata as in bata, tapos napadaan siya. Wow, crochet, crochet. Alam niya yung crochet. Na ano ako, uy, kahit pala bata, alam na nila yung crochet. So, ayun. Ang difference lang nga lang ng pagko-crochet ngayong generation na to, marami ng iba't ibang klase ng designs talaga lumalabas, lalo na yung mga amigurumi. Ayun. Hindi katulad dati na mga puro kumot lang, di ba? Yung mga nung unang panahon, <laughs> panahon pa ng ating mga lola, mga lolo, di ba? Mga kumot lang, mga damit-damit lang, ganon. Ngayon, ang dami na as in. So, nakakaano na rin siya, nakaka-attract na rin siyang mag-crochet katulad ko.
Like, actually, crafting talaga yung ano ko. Na-attract ako mag-crochet kasi maganda din pala mag-crochet kasi ano, stress relief din siya, nagfo-focus, kailangan mo din siya ng focus, yun. Ayun lang, patience. Kasi matagal din, lalo na sa aking mga sa akin na nagsisimula pa lang. <laughs> Ayun guys, so maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Ayun. And I think i-share ko yung mga ginagawa kong mga ano, mga crochet, yung mga bago kong natututunan sa crochet. And yeah, i-share ko din yung ano, yung ginawa kong Squirtle, yung isang character sa Pokemon. Ayun, so yun yung first na amigurumi na ginawa ko na malaki. So medyo nagawa ko yun isang araw, isang buong araw. <laughs> Isang buong araw. And pero ngayon medyo kabisado ko na siya. So I think sa mga susunod kong videos, i-share ko yung mga ganong mga designs na mga nagawa ko. Ayun. Achievements. Ayun. Thank you so much. And kita-kita tayo sa susunod na video. Radhe Radhe!